Hello po mga kasari, kumusta po? So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi para tataas pa lalo ang sales ng ating tindahan. Dapat ganito ang diskarte natin. Gusto ko lang i-share din sa inyo yung mga ginagawa ko upang sa ganon magkaroon din ng idea yung mga nagbabalak pa lang mag sari-sari store saka sa mga baguhan pa lang mag sari-sari store. So bago natin umpisan yan guys, ito nga medyo kararating ko nga lang guys dahil nagbabayad tayo ng mga dapat bayaran. No? At ito nga, natuwa naman ako dahil bumaba yung ating kuryente ngayon. Ito na lang yung binayaran natin guys. Hinabol ko nga kasi nga due date na ngayon, baka maputulan tayo. Sabay ganun. Hinabol ko talaga siya guys. At ito nga yung binayaran natin, bumaba. Umpisa nung ginamit natin si Whitey Refrigerator, katas ng pagyayaw-yaw natin, katas ng YouTube. So yun nga guys, bumaba kaya masaya tayo kahit paano ay <laughs> nakakatipid tayo, no? So dati nga ang binayaran namin ay umabot minsan ng dalawang libo, one nine, talagang ang laki, masakit sa bulsa, no? So ngayon nga bumaba kaya masaya tayo. At, at syempre dahil nandun na rin tayo, namili na rin tayo ng mabenta dito sa ating tindahan. Kasi nga ito guys, yung panindang ito, eh, ilang beses ko in order sa Puregold, so wala silang stocks, <laughs> kaya maghanap talaga tayo. Pag nakalabas tayo talagang isasabay natin kung anong kailangan sa ating tindahan para mabawi natin yung pamasahe. Kaya ito guys, ibabahagi ko sa inyo yung mga mabenta dito na para tumaas lalo ang sales natin, no? So dapat maghanap din tayo kung ano mga mabenta sa atin. Dapat maghanap tayo kung wala man dun sa in-orderan natin, hanapin natin sa ibang grocery, no? Upang sa ganun natataas talaga ang sales ng ating tindahan. So ito nga guys, yung mga mabenta sa ating tindahan at gusto ko lang ibahagi din, no, para magkaroon din ng konting idea yung mga nagbabalak pa lang mag sari-sari store. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated sa susunod ko pang video. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo. So ito nga yung napamili natin guys, sinabay na rin natin kasi nga nagbabayad ako ng kuryente. Minsan lang kasi tayo makalabas kasi alam naman natin na mayroon tayong mga binabantayan kaya hindi basta-basta makakalabas. Kaya pag nakalabas talaga tayo, ayan, isasabay na natin kung ano ang kailangan dito sa ating tindahan. At ito nga, bumili ako ng talong. At bumili rin tayo guys ng saging. Then dito naman sa isang plastic, ito nga, idagdag natin to sa ating tindahan. At ito nga ang luya guys, sixty ang bili ko nito, no? At nakaputol-putol na nga.
Yan, para iabot na lang natin sa ating customer pag mayroong maghanap. So, itong ang kamatis, grabe ang mahal ng kamatis ngayon. one hundred na agad to guys. Ito ay thirteen pieces lang. So, <laughs> ayan. At saka sibuyas. Ayan. Dagdag natin ito para mabawi din natin yung ating pamasahe. <laughs> Diba? So, ito mga bawang, panggamit-gamit ko lang to. Kasi nga may tinda na ako ng bawang doon sa tindahan natin. Piso-piso, no? So, ito din guys, katol, bumili tayo ng sampung box. Kasi may naghanap sa atin, kaya nagdagdag tayo. May naghanap kasi pag tuwing gabi, kaya ito, dagdag lang natin. And then ito nga guys, spring oil. Sa wakas, nakabili na tayo, no? Ilang beses ko nga kasi itong in-order sa Pure Gold, so wala, nagkakaubusan. So, buti na lang at nataon na mayroong stock doon sa palengke kasi minsan pag pumunta ako wala din, no? Kaya naman dalawang box ang binili natin para sure na lang talaga na alam naman natin na hindi kaagad-agad tayo makakalabas, kaya dagdagan natin. At mayroon na rin naman tayo dito naka-ready na mga bote na mantika. So may naghanap nga ng ganito sachet, kaya ayan, kumpletuhin na natin kung ano yung hinahanap sa atin ng ating mga customer. At halos nga same price lang sila guys sa in-orderan ko at saka dito. Kaya ito ang saya, no, dahil nakakahanap tayo at nakabili tayo ng mantika. At ito nga one hundred forty-four pieces ang laman, kaya dalawang box ang binili natin.
At natuwa naman
Naman ako dahil mayroon na tayong stocks na ganito kasi nga hinahanap to lagi ng ating mga customer. Dalawang ties na lang kasi natira dito sa ating tindahan, kaya pag ganun mag-alala talaga tayo, no. Ayaw kasi natin maubusan, lalo na itong mga fast-moving items. So ito nga yung resibo guys, ayan, baliktad pa yata. <laughs> So ito nga, nine hundred ang isang box. So dalawang box ang kinuha natin, and then katol, kaya ang binayaran natin ay two thousand ten. So ayan, masaya tayo pag nakabili tayo ng mga mabenta dito sa ating tindahan. So nandito na nga din guys yung ating in-order na Coke mismo. Dito kasi ako nag-order sa kanila lagi kasi mas mura. So ito nga lang in-order natin, mga Coke mismo, kasi nga marami pa akong one point five at saka mga Royal Sprite, mayroon pa. Ito kasi ay hinahanap lagi sa atin ng mga customer. So ito nga yung binayaran natin, two thousand eight hundred fifty. Dahil nga ito yung mabenta, so ito yung dagdagan natin para tumaas ang ating sales. Kaya mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. So ayan guys, magandang panahon natin.
So, ito na nga, dumating na nga rin yung ating in-order ng mga Red Horse kasi kahapon guys, sahod day, tagay din ng mga kinsinas. Kaya, ayan, mag-order ulit tayo kasi may bakanting kahon. So, dahil may nabenta tayo, so palitan kaagad natin, mag-order kaagad tayo, lalo na't itong mga fast-moving items. Kung gusto mo talaga na tumaas ang sales ng iyong tindahan, kung may bakante na, lalo na itong mga fast-moving items tulad ng alak, no? Mabenta kasi ngayon at mga U C guys, kaya wag kang magpapawala sa ganon. Kaya sa U C naman talagang <laughs> ang laki ng puhunan mo, talagang ubusan, no? Ubusan ng cash. So okay lang yan, ang mahalaga naman ay puno yung tindahan natin at pag may maghanap ay mayroon tayong maibigay. Kaya okay lang pag wala tayong cash, ang mahalaga naman ay naipamili na natin. So paninda ulit. So kailangan na naman natin sila ibenta para maging pira at mayroon naman tayong ipamili ulit. Ikot-ikot lang ang ating mga ginagawa. So ito, nag-enjoy naman tayo sa ating mga ginagawa kahit paano ay nakakabayad naman tayo sa ating mga bayarin. So doon pa lang talagang nakakawala ng pagod pag nababayaran mo yung mga dapat mong bayaran. Talagang nakakagaan ng loob. Basta sipag lang araw-araw, wag lang tayo mapagod. Kung mapagod man, pwede naman tayo magpahinga kasi ngayon, lalo na ngayon, <laughs> magpapasko, talagang bakbakan, no? Kasi ikaw yung amo, ikaw yung tindera, ikaw lahat ang gumagawa sa iyong tindahan. Kaya puyatan talaga, talagang sakripisyo, pero okay lang. Basta isama lang natin ang dasal, no, para hindi tayo pababayaan, para bigyan tayo ng lakas. So, ayun nga guys, nagbabayad lang tayo kasi nga may magpapa-GCash. So, kaya tuwang-tuwa po talaga ako guys kasi nga hindi na ako mamroblema, hindi na tayo maubusan ng GCash, no, kasi nga may ahente na ako na kinukuha na, na titext ko na lang sa kanya if in case na maubusan tayo pag may magpa-cash in. Kaya thank you Lord talaga. Dati ay nagpe-pray lang ako. So ngayon mayroon na, mayroon na akong ahente sa GCash. So ayan nga lang, may siyempre may charge yun pag magpa cash in ako sa kanya, ten percent. So tinutubuan ko din ng ten percent, kaya may tubo pa rin tayo. Pero okay lang yun, at least di naman tayo napagod, di na natin kailangan lumabas, maghanap para magpapa-cash in. So mayroon ng kusang pumupunta dito, ititext ko lang sa kanya if in case na maubusan tayo. Kaya hindi na ako namroblema guys. Kaya tuwang-tuwa talaga ako kasi malaking tulong na rin yan kahit sabihin natin na pakunting-kunting halaga yan na tubo natin. Pero para sa akin guys, tuwang-tuwa na ako at ito nga may tubo na tayo kasi nga may nagpa-cash in ng two thousand. So ayan, talagang masaya tayo kasi siyempre kahit maliit na bagay yan, talagang malaki na yan para sa atin. So ito nga yung ating in-order guys na mga alak. At ito nga, nag-order tayo ng M P Light long neck guys, isang box. Ayan. Kasi nga may naghanap sa atin, isang box nga lang in order natin, no, para lang pag may maghanap kasi nga hindi naman siya masyado mabinta. So dito ako nagpo-focus sa Red Horse. Ayan yung dinagdag natin dito pag may bakante na. So kinabukasan, order lang kaagad natin para mayroon kaagad lagi tayong stocks, no? Kasi pag malapit na ang Pasko, so nagpapahiram din naman yung ahente ko yung in-orderan ko nito ng kahon. So ayan guys, yung binayaran natin sa alak, five thousand nine hundred sixty-one.